Okay guys. So ngayon yung work natin ngayon guys ulit ay mag-impake na tayo nitong mga na-mine. Mga na-mine natin kagabi sa live. So ito, <laughs> hindi ko rin ito ginagawa guys. <laughs> Si Mrs. pag after ng live ko, siya na nang nag-aayos. So ngayon ay tayo po yung mag-aayos. Tayo yung magpapaking na nito. So marami pa akong <laughs> kwan ngayon, work. Maraming nadagdag sa trabaho natin. Pero na-realize ko yung hirap ni Mrs. Ano. Minsan kasi nung nandito siya, hindi ko na ito pinakikialaman. Hindi ako marunong magtupi. <laughs> Ito guys, bahala na. So, pasensya po sa mga dideliveran po natin. Hindi okay yung tupi ko ah. Basta matupi na lang natin to. <laughs> Yan. Para ready for deliver na tayo mamaya sa mga customer natin. Salamat po sa patuloy na pagmamine ninyo guys. Unti-unti na din tayo nagkakaroon ng mga suki ulit. Yan, yung mga miners natin kagabi. So, nagkaganito yung work natin guys kasi kung ano, nawala nga yung babuyan natin. So, sa pagkaisip niya, busy-busy din kasi ako guys dati. More on dun ako sa baboy. Sa dami ng pinapakain ko, halos maghapon yun ang trabaho ko. So, ngayon balik tayo sa pag-uukay. Hindi natin kailangan na <laughs> mamili muna ng trabaho sa ngayon. Kasi nga, mag-start ulit tayo. Bumagsak yung kabuhayan namin dahil sa ASF. Pero hindi natin hayaan na doon lang tayo. Kailangan natin gumawa ng way. So ako, sanay ako sa hirap guys. Kaya laban lang. <laughs> Start tayo ulit. Pag nadapa, kailangan bumangon. So habang nag-aantay ulit tayo ng mga ibang opportunity sa buhay natin, kailangan pa natin na mag-isip ng pagkakakitaan muna. Kahit papaano lang. Kahit konti-konti. Ang mahalaga ay nakaka-survive tayo sa daily needs po natin.
At ayan, thankful nga ako sa asawa ko. Although kahit ayaw ko din sana. Pero nagpumilit po siya na tumulong daw po para makapag-start kami. So, pumasok po siya. Niloloko ko nga, sabi ko, baka pwedeng i-advance na yung 3 months mo <laughs> para may allowance ako. Tawa ng tawa. Pero joke lang po yan. So, yung kita niya, eh, bahala siya kung anong gagawin niya po doon. Kaya naman po natin pa i-provide po yung needs po natin dito. Siyempre, hindi natin hayaan na ganun po. So, yan, laban lang tayo sa buhay, guys. Pero, sa nangyari po sa amin ngayon, parang ang dami kong natutunan, no? So, siguro, after na matapos si Mrs. sa work niya, ay kung magsawa na siya doon, baka kuwan na, <laughs> palit na kami ng pwesto. <laughs> Ako na yung gagawa sa gawaing bahay. Pero yung gusto kong matutunan talaga yung pagluto. Kasi talagang hindi ko hilig magluto. <laughs> So, pag-aaralan ko yan, mag-YouTube tayo para makapagluto din tayo ng pagkain natin na hindi instant. Pero sa ngayon, instant muna yung pagkain natin. Siguro noodles yung ulam natin ngayong umaga. <laughs> Mamayang tanghali, corned beef. <laughs> Pero good thing nandyan si nanay. Every time na nagluluto siya, eh, binibigyan tayo dito. So ayan, makipagkwentuhan lang ako sa inyo guys habang may ginagawa ako. Marami pa akong mga maikikwento sa inyo. Ano po? Later on, pag-uusapan natin yung story ng buhay ko po. Kaso hindi lang ako magaling mag-edit kasi. So, yun ang problema natin. So, ano ba yung namay ni ma'am? Yung kahapon may mga naipadala na po tayo na ukay. Mamaya guys, maglalaba yata tayo. <laughs> After na mag-pack tayo nito kung ano. Yun, meron po tayong isang biik na dyan na dumating. So, <laughs> papakainin din natin. Ayaw ko pa sana, kaso lang yung kukuha, nabigay ko na doon. Kaso lang wala siyang paglagyan. Yan guys, madami tayong nagbentahan kagabi. Hindi pa tayo tapos na mag-pack. Thank you, thank you sa mga nag-mine. Mine kayo ulit mamaya.
Pagpasensya nyo yung tupi ko ah. <laughs> Tuping kuan lang to. Basta maayos lang natin dito. And thank you so much guys.